Noven!
Naaalala niyo pa ba si Noven Belleza, ang kauna-unahang grand champion ng Tawag ng Tanghalan sa Showtime? Bakit nga ba siya nakulong at nasaan na nga ba siya ngayon? Sa videong ito, pag-uusapan natin ang masalimuot na nangyari sa kanyang buhay matapos na manalo sa Tawag ng Tanghalan Season one. Si Noven Belleza ay ipinanganak noong November twenty-six, nineteen ninety-four. Siya ay isang simpleng anak ng magsasaka mula sa probinsya ng Negros Occidental. Bago pa man siya makilala sa buong bansa, madalas siyang kumakanta sa mga singing contest, kasalan at iba pang mga lokal na pagtitipon. Sa kabila ng hirap ng buhay, pinursige niya ang kanyang hilig sa pagkanta na kalaunay naging susi sa pagbabago ng kanyang kapalaran. Nakilala si Noven Belleza matapos niyang sumali sa Tawag ng Tanghalan Season one, isang singing competition segment sa It's Showtime ng A B S C B N. Siya ang kauna-unahang grand champion ng naturang kompetisyon noong two thousand seventeen. Inawit ni Noven ang kantang May Bukas Pa, Ika'y Mahal Pa Rin at Natutulog Ba Ang Diyos? Nauwi niya ang kampyonato dahil sa malinis at emosyonal na boses, natural na probinsyanong kabaitan at madamdaming interpretasyon ng classic O P M. Dahil dito, agad siyang minahal ng masa at tinaguriang boses ng masa. Siya ay naging recording artist ng Star Magic at nagkaroon ng sariling album. Noong July two thousand seventeen, ilang buwan lamang matapos ang kanyang pagkapanalo, inaresto si Noven Belleza sa Cebu City matapos siyang ireklamo ng panghihipo ng isang labing-walo anyos na dalagang singer na kanyang kaibigan at kasama sa isang concert event. Ayon sa ulat, nangyari umano ang insidente sa isang hotel sa Cebu. Ayon sa ulat, sinampahan siya ng kasong rape. Siya ay pansamantalang nakakulong at nakapagpiyansa. Ngunit ilang araw matapos ang kanyang pagkakaaresto, binawi ng complainant ang kaso. Ibinaba ito sa acts of lasciviousness. Nagkaroon ng areglo, pinayagang makalaya at kalaunan ay nagbalik sa industriya. Bagamat hindi na ituloy ang orihinal na kasong rape, matinding dagok ito sa kanyang reputasyon at career. Marami ang nadismaya ngunit may ilan din namang nanatiling sumusuporta. Pagkatapos ng issue, nagbalik si Noven sa pag-awit at naglabas ng mga bagong kanta. Ngunit hindi na niya muling naabot ang kasikatan ng kanyang Tawag ng Tanghalan days. Bagamat hindi na madalas sa mainstream media, aktibo pa rin ngayon si Noven sa mga provincial shows, mga invitations, social media performances at intimate concerts. Nanatili pa rin si Noven Belleza na inspirasyon sa ilang mga nangangarap, ngunit ang kanyang imahe ay bahagyang nasira dahil sa kontrobersya. Ano ang reaksyon ninyo dito sa ating video? Maaari nyo yang i-comment sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.